Ang hinahanap niyong totoong gobyerno, hindi pa natagpuan. Ang mga tanong na dapat malaman sa buong nanirahan sa daigdig sa pamamagitan ng lupa, bakit ipinamahagi ang lupa sa tao? Mula sa anghel, sinugo ng Diyos at ipinamahagi sa tao sa daigdig. Unang-una, binigyan ng pagkakataon si Adan at Eva. Nang binigyan sila ng tinatawag na kaharian mula sa Diyos. Dahil nakakasala ang Adan at Eva, binigyan ng kaparusahan ng kamatayan. At nagsimula ang kriminalidad. At sinabi ng Diyos na magpakarami kayo at pupunuin ninyo ang supling sa buong daigdig. Nang nagpakarami na ang tao sa buong daigdig, mayroong batas na iniwan, ang tinatawag Dominion Authority. Pangalagaan niyo ang lahat ng bagay sa daigdig. Ibig sabihin, pamahalaan panggobernuhan. Pamahalaan sa buong tao ang bagay sa daigdig, di lupa, lahat ng mga bagay. Nagkataon na ang sinabi na titulo, mayroong batas na kung ika'y gumagawa at pangalagaan mo, sa iyo na yan. Yon ang simulain ng zero one dash four. Ngayon, nagkaroon tayo ng batas na Republic Act fourteen seventy na kailangan magkaingin. Yung tinatawag kaingin, i-clearing na yung lupa para taniman. At mayroon tinatawag na ordinary contract of title in five years. Sa ngayon, nagkaroon ng mga tao sa kabundukan o lahat-lahat ng mga lupain, may batas na naman na ito'y tinaniman at napunta sa tinatawag inherited rights of the family. Ngayon, ang pangalawang nangyayari, mayroon na tayong tinatawag na Survey Division Administration, Republic Act nine two six, Bureau of Land. Pinamahalaan naman ng Bureau of Land ang buong kalupaan at sundan ng D N R ng status of the land. Na ito ba'y ibinigay na o hindi pa sa titulo? Ang tawag, alienable disposable land, public land.
Ngayon, nang natapos na yung survey na yan, dumating naman ang edition ng tinatawag Doctor Jose Rizal na pinamahagi na naman ang tinatawag na inherited rights na kanya-kanya ng mga tao, may mga tanim na at mayroon ng emancipation sa all tenant sa panahon ni Presidente Ferdinand E. Marcos. Nung nagkaroon ng D A R, ang tinatawag, Department of Agrarian Reform Program. Kung sino man ang mayroong mga tanim na puno ng lupain, yan ang tinawag tenant. Pero hindi pwedeng ibenta yan na lupa kung hindi sa pamamagitan ng tenant. At ang kabayanan lang ng lupa sa may-ari, apat na porsyento lang. Pwedeng bayaran sa nangalaga sa lupa. Ngayon, ang nangyari na naman yun sa susunod, umintri na naman ang tinatawag na survey, uh, private survey. Ibig sabihin, P S. P S lang ha, public survey. Yung public survey may administration, ang tawag P S A. Nandoon na ang tinatawag pub, uh, professional survey unit galing sa kataas-taasang kuan, ahensya. Ngayon, dumating ang panahon na ang mga private survey, ibig sabihin, pwede lang sila sa mga private land. Hindi sila pwedeng gamitin sa public land survey tulad ng ibinigay ng mga D A R. Ngayon, ang nangyari, ang private survey at saka yung public survey, nangunguna na ang private survey at mahal na ang panghihingi sa lupa. Nawawasak na ang public survey, mahal na ang bayad sa bawat ektarya. At doon nagsisimula ang pag-agawan ng survey na hindi dinaan ng tinatawag Public Administration Survey Unit. Ito ang dahilan bakit ito ay nagkaroon ng tinatawag na title sa pamamagitan ng gawa ng tao at mga pagsisikap ng tao. Kaya hindi pwede ang Pilipinas sa angkinin na sino si Lakan, sino si Kuan na may-ari ng lupa. Kundi ito ay binigay mula sa Diyos. Ang mamumuno, door of democracy, do, body of land ang Pilipinas. Dahil dito lang ang four corners of the world sa Pilipinas. Ang hinahanap niyong totoong gobyerno, hindi pa natagpuan. Sapagkat ang nakasulat, walang isang tao na alam niya ang katotohanan.
Kaya hanggang ngayon wala pa tayong totoong gobyerno. Ang namumuno sa atin ay ulo lang ng gobyerno, mga empleyado. Sa buong daigdig, lahat mga empleyado lang. Wala pang gobyerno. Kaya, ang tinatawag na sovereign Filipino people, siya ang humahawak ng gobyerno. Ang totoong gobyerno ganito. Participations of various in good, not bad, na hindi makapagbigay ng sakit ng kalooban sa bawat isa. Sapat ito ang katugunan ng Diyos na magmamahalan, love, the greatest is love, unity, and understanding. Doon pa lang sa katugunan, lahat ng tao ay nagkakasala. Mula sa religion, nakakasala sa batas ng Diyos. Ilang libong religion, million na religion, nag-awayan, nag-agawan sa kanilang doktrina. Ngayon, ang pangalawa, politika. Pumili ng tao para ilagay na maging ulo ng gobyerno. Mali rin sa batas ng Diyos. Mali ang pumipili ka ng tao sa pagkatugunan, the greatest is love. The great commandments of God is the greatest is love. The only law we need, the greatest is love. Means preamble, like babies. Kaya ito'y wala akong kalaban at ito'y tinatawag na pagpapahayag sa totoong gobyerno. Ano ang dapat gagawin para lumitaw ang totoong gobyerno? Sundan ang batas ng divine. Ano yung batas na divine? Kailangan tayo'y maging totoo na Pilipino. Hindi sinungaling na Pilipino. Unang step yan. Pangalawa, walang interes sa sarili. Kundi ang pinaglingkuran sa isang pangulo ay ang kanyang responsibilidad, ang batas at ang kapasidad at ang kapangyarihan ng tao. Ngayon, equal access distributions of wealth of the nation. Bawat bagay sa bansa may kaparte ang tao. Ito yung minamay-ari sa lahat ng tao, ang Pilipinas for example, sa ibang bansa pa. Lahat ito'y minamay-ari sa tao na ibinigay sa Diyos. Kaya ito lang ang reason na lumitaw ang totoong gobyerno doon sumabaybay sa totoong batas at totoong programa na ikaubuti ng tao at hindi pagbibigay ng kahirapan.
Yan ang tinatawag na war is not threat of happiness. A war is a threat of disease, hunger, and dying. Maraming salamat at magandang oras sa inyong lahat.